Tara, kunin na natin
Grabe naman ito eh,
Kaya
paninda.
pambabaon ko lang.
makakaalis ka na.
Grabe.
Ingat sa pagluwas bukas. Huwag ka nang babalik.
Hi.
Basta, pabili nga ako na ng
Gandang gabi, paboritong tindera.
Napa. Napano ka naman, Mang Dario?
Ha?
Ah, kasi kagabi, pumunta ako dito. Nagandahan ako sa boses mo, ang galing mo pala kumanta. Pasensya ka na, tuloy na ako ah. Eh, hindi mo naman tinanggap ng binigay kong bulaklak sa'yo, mga dahon na pinaghirapan ko.
Ano? Mm, gummy worm?
Kasi ano, eh, pupunta na ako na Maynila.
Ha?
Ah, eh, ano eh, eh, masakit man sa loob ko, pero kailangan para makapagtrabaho ko. Pagbalik ko dito, may pera ako, may ma-date man lang kita pagbalik ko. Siya nga pala, bago pala ako pumunta ng Maynila eh, sana tanggapin mo to. Tanggapin mo sana to. Ito, hindi to kangkong. Hindi rin to ipil-ipil.
Makahiya.
Hindi rin, hindi, hindi ako magbibigay sa'yo
Il ilan yun na? Magkano?
Apat, lima.
ng damong makahiya. Dahil ang puso ko'y pag nakikita kayo, <clears throat> hiyang-hiya na talaga, pero lalakas ang loob ko. Para lang mapansin. Di ba ako gwapo sa paningin mo?
Hindi.
Grabe ka naman.
Mukha kang nangunguha ng bata.
Para sa'yo, tanggapin mo naman.
Ako, Mang Dario, lumuwas-luwas ka na nga.
Ay, naliligaw pala sa'yo.
Ito naman, grabe no. Hindi mo talaga tatanggapin to?
Hindi.
Wala ba akong pag-asa?
Wala, nagagagyan ako. Patingin.
Grabe ka naman. Pagdating ko rito, mapera na ako. Lilibre na kita. I-date na kita. Kahit saan sinihan. Oh. Tapos bibili ako ng motor. Yaangkas kita. Pansinin mo naman ako. Para sa'yo.
Sige na, Mang Dario.
Ay, sawa ka sino? Di pogi ba ako, pogi?
Pantaboy malas.
Ano ba yung ginawa mo naman ako?
Pantaboy ng masamang espiritu. <laughs> Makakaalis ka na, Mang Dario. Ingat bukas sa pagluwas. Bye!
Grabe naman to.
Bye-bye!
Eh siya nga pala, bago ko pumunta ng Manila, pwede makautang baon? Babaon lang?
Anak, sarado may tindahan dyan sa harapan.
Tara, kunin na natin
Grabe naman ito eh,
Kaya
paninda.
pambabaon ko lang.
makakaalis ka na.
Grabe.
Ingat sa pagluwas bukas. Huwag ka nang babalik.
Hindi mo talaga, hindi mo talaga ako papunta.
Bumalik ka pa talaga, ano? Hindi ka bumalik.
Hindi talaga ako pag-asa.
Abaunin mo yung pagkain ng manok na meron kang kukutin sa bus.
Ginawa mo pa akong manok talaga.
Kasi nga, ma-chicks.
Diyan ka na nga. Bihira ka, salamat ka. Oy, dami nagkakandahabol sa akin. Salamat ka, ikaw pa yung napili kong ibigin.
Ay, tsura mo.